forty-five pesos kada kilo na well-milled rice ang hanap ni Shirley Grumet sa Mega Q Mart. Ang sampung kilo pagkakasyahin sa isang linggo para sa apat na pamilya. So ma'am, inaantay niyo na lang din na yung ibang presyo bumaba talaga.
Oo, oo, siyempre lahat ng tao yun ang iniintay, eh eh, kaso sobrang tagal, eh. Eh, buti nga kahit papaano may forty-five na ngayon, eh. Minsan nga may forty kaso parang pagkain naman ng aso.
Si Marcos Rangel naman nakikinabang sa sampung kilo ng tig thirty-eight pesos na bigas mula sa Kadiwa Store.
Yan kasi pag imported, ah, halos mataas, mataas ang bintahan. Mas maganda pa rin pagka local.
Ayon sa Agriculture Department, nabibili ang inangkat na bigas mula forty pesos kada kilo para sa regular milled hanggang fifty-eight pesos sa special rice. At para maiwasan ng sobrang taas presyo, nagpatupad na ng maximum suggested retail price o M S R P sa imported premium rice sa Metro Manila. fifty-eight pesos kada kilo ang M S R P, epektibo ngayong araw, January twenty. Ang ilang tindera, matagal na raw ang bintahan ng imported premium rice sa ganitong halaga.
Na-implement na namin. So bago pa po? Bago pa nag-meeting, nagpatawag ng meeting si Secretary uh, Laurel, uh, naibaba na namin yung presyo.
Sabi nila bumaba na. Pero wala naman akong makuha na talagang ganun kababa. Kaya ganun pa rin yung presyo namin.
Sa tindahan naman ni Betty Miguel, may fifty-five pesos na imported premium rice at hindi na aniya paaabutin sa fifty-eight pesos na M S R P.
Basta sa amin naman eh, mayroon lang konting tubo naman, okay na rin yung.
Sa monitoring ng D A, labing tatlong palengke ang nakasabay sa fifty-eight pesos na M S R P. Pero meron ding ilang palengke na nasa fifty-nine hanggang sixty pesos pa rin ang bentahan.
Yung fifty-eight pesos was set uh, dahil uh, to give time doon sa lahat ng players sa value chain to check yung kanilang mga contracts, uh, ma-release kung yung mga old stocks nila.
Naglatag na rin ng panukala ang Trade Department ng parusa sa mga lalabag sa M S R P mula five thousand hanggang one million pesos. Ang Agriculture Department planong repasuhin ang M S R P kung maaaring ibaba pa sa fifty-five pesos, pagpapalawig nito sa ibang klase ng imported rice at posibleng pagsaklaw nito sa mga supermarket. May agam-agam at panawagan naman ang mga manininda.
Mababawasan yung kita namin. Sabi ko nga sa'yo, doon namin lahat kinukuha yung mga expenses. So, ma- mahihirapan kami makarecover pag ganun.
Ano gawin nila? <laughs> Ang anuhin nila, yung mga supplier namin, ang hirap ng pera ngayon, ang hirap kumita, eh mataas din naman ang puhunan.
Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Jelo Mantaring, NewsWatch Plus.